Mayong Hapon Atong tanan ni ako karon sa Campo City Sakop sa Mingla ni Lisipo Campo City nga ako pinuyanan ni ako karon sa akong ingarian ng payag Ako sa mga karun Kaya wak ko kapanaygon kaya po Aralok mong kanta sa mga, aralok mong naigong sa mga Okay ni ngawita ako ipinangod sa atong maigsuon nga kusog yung mangilog ang asawa, iuli ni tao ng ilang asawa. Kaya ba na, punti ng ula. Ayun, tamo pangilog yung tao. Uy, hindi nga awit nga, ako, kinumpos ako ni Pinungo si Tanan, na nagpag-uo, katungwa pa magpag-uo. awit, na nag-uha na ako. Ayaw palabiha ang dautan. Ayaw palabiha ang dautan. And ang loki ang Dios sa kahitas-an. Nama ulay buhat sa kalibutan, ang manunubos kan natong tanan. Siya nagantos tungod sa atong binugatan. At tunay pagsulay kitan tanan. Sang kabos kaman ok aduna kan atolahang yuhonang kahitasan Nandidilig lang niya pasobrahan Ang kastigo tomo sa atong kada utang Takang tangan doy langit bisod Angdalan masikpit pagkanin tanan malangit Pagtuo na to buhat na to Tanan makaluwas ang ginoo na gulat sa atong pag-usap Ayaw palabiha ang dautan Kahaloki ang Diyos sa kahitasan at sa kalihutan Ang manunubos ka na tong tanan Siya nag-antos tungod sa batin tong binukatan Daghang ng sa langit Lisod ang dalan masigpit Oh, wapay ikanwan mong awit Nga nagluhan o ganong sa ginoo ka man nagpalayo Katong tawong nangilog og asawa, hindi mo rin ang tawong asawa. Kung katong kamong mga asawa ng Bana,